Kaya tinatanggal yung PCB board ng ano, QVM 1.5 horsepower. Papalitan namin yan.
Baba na ako na eh.
Oh, baba mo na kasi maglilinis din tayo eh. Kaya tinanggal niya. Linis silang dalawa. Dumi ng tubig. Eh, mga control, ano niya, control board, kaya yung pan motor. Ito naman, pinaka blower niya. Ito yung pinaka, ano, pinaka PCB board ng outdoor. Ano, shout out. Yan. Si Ansian, si engineer.
Si Hans lang ang malakas.
Ayan si Madrid.
Yan.
May vlog pala kayo?
Sana all. Daily lang talaga ang pinakamalakas.
Tayo yung ano namin, pressure washer.
So, na 1 horsepower.
Pang ano yan, pang heavy duty.
Heavy duty.
Tinatanggal yung board, papalitan. Ayan yung bago. Kadalasan na sisira yan, yung pinaka ano. Ito, oh. Noise filter, capacitor yan. Yan yung kadalasan halos. Hindi siya, actually, pwede naman mapapalitan pero hindi siya advisable.
Ito na ba? Tanggal na.
Yan, tinanggal.
Zero ito ba?
Ano mo muna, down mo muna yan lahat.
Ha? Eh. Gusto na ako ini.
Sige, screw mo. Latin mo muna. Up.
Ito ya.
Yan. Up. Sige, sige lang. Up. Paano yan? Marunong ako magbalikan.
Hindi ko lang maputol kanina.
Kaya basta tandaan mo lang ito, ah. Die bridge, IBM.
Si Dailio lang ang malakas. So, brown dito. Ito, yung orange. Ito, dito na ito.
Yan.
Kalimot ko diri bay.
Sige lang. Black, ano to?
Black, black, red.
Black, white, red to dito doon. Ano, sige. Baka hindi napasok yun, ah.
Pasok na. Red na. Black, white.
Sige.
Bakit?
Ayan yung wire communication between indoor to outdoor. Ito. Ito naman yung, ito yung ano. Ayan, itong dalawa. Ay, tatlo. Ito naman tinatawag natin na ano, noise filter. Ayan.
Tigas mo.
Ayan yung ano, pag pumasok kasi ang voltahe nito, nasasala niya. Sinasala niyo yung hindi balance yung dumadaloy na ano, yung voltahe. Kumbaga protection yan sa ano, sa board. Kung mas maganda, kung mayroon kong available na noise filter sa ano, ayan, lagyan mo yung pinaka-supply niya.
Yung lagyan.
Parang ganito din yung pag
Ganyan din. Nakadalawang ano lang ikot din yan.